Itong pasahero sa Iloilo nakatakdang sampahan ng kaso dahil sa bomb joke na nagresulta ng higit 2 oras na delay sa flight. May detalye dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Inihanda na ang kasong isasampa laban sa pasaherong nagbiro na may granada sa kanyang bag habang nasa Iloilo International Airport. Nangyari ito sa Flight 5J460 ng isang airline company mula Iloilo patungong Manila pasado alas 8 noong nakaraang gabi. Ayon sa Aviation Security Unit 6, narinig ng flight attendant ang sinabi ng lalaki at bilang pagsunod sa mga patakaran, iniulat ito sa piloto na agad namang ipinabatid sa pamunuan at sa pulisya. Pinalabas din ang mahigit 170 mga pasahero, sinuri ang bag at isinagawa ang iba pang security procedures, ngunit natuklasang wala namang granada. Naantala ng 2 oras ang flight dahil sa naturang biro. Dinala naman sa kustodiya ng Aviation Security Unit 6 ang pasaherong sinasabing mula sa lalawigan ng Iloilo. Sa isang panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, pinaalalahanan nito ang publiko na iwasan ang pagbibiro o paggawa ng anumang pahayag na may kaugnayan sa bomba, pampasabog o anumang sandata ng karahasan habang nasa paliparan o sakay ng anumang eroplano. Nabatid na batay sa Presidential Decree Number 1727, maaring makulong ng hanggang 5 taon at pagmumultahin ng hanggang 40,000 pesos ang sinumang magbibiro tungkol sa bomba.
Tama po, pinapaalalahanan po natin ang ating mga kababayan na iwasan po yung pagkakaroon ng bomb joke pag nasa airport sila or kung saan man, dahil po ito ay nasa batas po natin and makulong po sila kung papatunayan po na totoo pong nagkaroon ng bomb joke po.
Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!